Tignan niyo mabuti yung nakaputi. <laughs> May hawak siyang 50 pesos. Bumili siya ng Century Tuna. Ayan, kita niya <laughs> 50 yung pera niya. Ayan, binigay niya yung Century. Susuklian siya ng 20. Sabi niya, hindi daw yon. Yung maanghang daw. Eh sabi, wala. So, babalik na lang daw niya. Di, binalik na yung 50. Tapos biglang naglabas ng 20. 20 lang daw yung binigay. Magikero talaga eh. So yun, nag-aaway na sila. Yan, pinagpipilitan pa ni Kuyang 20 daw ang pera niya. Sige, <laughs> pagpilitan mo pa. Tapos kung ano na sinabi niya. Nung sinabi namin na titignan namin sa camera. Sabi niya, pabili ng ano na lang, yung ano na lang, yung ano na lang. So yun, umalis na siya. Bye-bye.